Okay. Yan. So, ang laman nitong video na to mga kamukil, para lang sa mga baguhan to ha. Sa mga veterano hindi na to para sa inyo. Pero nasa sa inyo na yan kung suportahan nyo pa rin ako. Paano kumuha ng reference sa flooring, no? Kahit wala pang bahay, existing na bahay. So, paano natin kukunin? Kasi ito mga kamukil, yung poste namin tritsahan kung gaano kataas yung height ng isang bahay, yung gustong mangyari o gustong gawin natin, yun yung ginagawa namin dito sa poste, diretsahan na walang putol yung pagbuhos. Ano? O ngayon, yung ginawa ko dito mga kamukil, dahil may existing na bahay ito, dito ako kumukuha ng reference. Ayan. Dahil may grahe ito dito, yung kapal ng aking flooring dito, six inches. Dahil aapakan siya ng sasakyan, kailangan mas makapal yung flooring dito. So, mula sa six inches naman, papasok dito sa bahay, yung kapal ng aking flooring, three inches, no? two and a half hanggang three inches, pwede na yan, kasi magta-tiles pa tayo. Sa akin mga kamukil, nasa three inches yung kapal ng aking flooring. So, yung three inches na yon, dinala ko siya dito mga kamukil sa poste na to, kasi ito yung poste na to, yung una namin pinatayo. Yan. Dito yung tama niya. Ito. So, bago ko binuhusan to mga kamukil, itong poste na to, sa porma pa lang, nagsukat na ako dito. No? Yung reference ng flooring doon, dinala ko na dito sa poste na to, kasi ito yung unang poste na pinatayo namin eh. So, sa porma pa lang, dina, gin, uh, nilibil ko na yon, yung reference, pinagkuhaan natin ng reference doon. Mula dito, nagsukat ako sa porma pa lang, nagsukat ako ng three hundred centimeter dahil yun yung height ng bahay na itatayo namin dito sa ground floor, no? three hundred centimeter papunta dyan. Tapos, sumubra yung porma ko kasi mataas yung pormang ginagawa ko. Oh, ginuhita namin dyan. Binarinahan ko, pinabutasan ko yung three hundred centimeter dyan para pagbuhos, malalaman natin siya na umabot na tayo sa three hundred centimeter kasi yung tubig ng binuhos natin lalabas dun sa ating binubutas. Yan. So, itong level na to mga kamukil, sa bawat pormang ipapatay namin, dinala namin sa lahat ng poste na to. Itong nata, nata, nakatayo na. O, ibig sabihin, yung mga dulo na yan mga kamukil, pantay na yan. O, pagpatong natin ng runner dyan para sa second floor natin, diretso-diretso na yung trabaho, no? Hindi na tayo maglilevel-level pa. O, ngayon, ang tanong, kamukil, walang existing na bahay dito sa amin. Paano namin kukunin? So, kung may kalsada sa inyo, pwede kayong kumuha doon ng reference sa kalsada. Yan. Kung may kalsada doon, kailangan mas mataas kayo sa kalsada, no? Hindi yung mas mataas pa yung kalsada kasi sa flooring ng bahay nyo. So, pwede kayong kumuha doon, no? Mula sa kalsada, magtayo kayo ng bakal doon, papunta dito sa inyong nilili-out. So kung gaano kataas yung gusto nyo mangyari na elevation sa inyong flooring sa ka between kalsada, o yun na yung dadalhin nyo sa poste. Pagpapatayo niyo po yan lang ng forma, doon nyo na didadalhin sa pinakaunang patayin nyo ng poste. O yun po yung pangalawang opsyon. Ngayon, Kung may mag-comment na naman, Kamukil, walang existing na bahay dito sa lupa namin, wala ding kalsada. So ang gagawin natin, ang pinakahuling gagawin natin mga kamukil, pagpapatayo nyo ng poste, sukat kayo mula sa lupa. Kayo na nung magtansya kung gaano kataas yung flooring nyo. Sa isang poste pa lang, pagpatayo nyo ng isang poste, magsukat na kayo para may reference kayong kukunan sa pagpapatayo lahat ng mga poste nyo. O halimbawa, mula sa lupa, magtambak kayo ng mga twenty centimeter, tapos meron kayong kapal na four centimeter, two inches yung flooring nyo. So, sukat lang kayo mula sa lupa ng twenty-four centimeter. O, mula sa twenty-four, gu-, uh, sukat na naman kayo pagpatayo nyo ng forma, sukat na naman kayo ng three hundred centimeter o two hundred ninety, two hundred seventy, two hundred eighty, depende sa inyo kung gaano kataas yung, uh, floor finish hanggang drop ceiling nyo. So yun lang mga kamukil, yung aking mapapabot sa inyo na video. Napakasimple lang ang pagkuha ng reference sa flooring kahit walang bahay, kahit walang kalsada, no? Sana'y uh, makapagbigay tayo ng kunting idea dito mga kamukil sa inyo. Ayan. So maganda talaga kapag uh, tubular, no? Wag na tayong gagamit ng mga forma na two, two by two, two by, uh, two by two na kukulamber. Uh, gastuhan natin mga kamukila itong paggagawa ng forma. Kunti lang naman yung diferensya. Ang advantage man na makukuha natin, napakaganda ng poste natin, walang putol yung buhos natin. Lalo na pag mga ground floor lang na bahay, maganda to. So maganda mga kamukil kapag ka nauuna sa pagtayo yung poste, no? Kadalasan kasi sa atin, kapag gumagawa, lalo na pag mga ground floor, nauuna yung pile, no? Ah, parilya pa lang yung nakatayo, nauuna yung pile sa pagpapataas, no? Malimit yan mga kamukil ginagawa kapag kapader. Pero pag bahay, ganito talaga yung diskarte, yung mauuna yung poste. Ano ba yung advantage makukuha natin dito mga kamukil? Yung guide natin sa pagpapile ng C H B, hindi na magbabago yan kasi nakadikit na yan sa poste, no? Hindi na pwedeng pumapaling-paling pa yung ating poste kasi konkreto na yan. Kapag uh, uh, mauuna kasi yung pile, pwede naman yung ganang kla- klaseng diskarte. No? Marami nang nagawang bahay sa ganyang klaseng diskarte. Ang kailangan lang gawin doon, kailangan yung mga batterboard natin, araw-araw nating i-check. Bago tayo mag-pile, i-check natin. At kadalasan doon mga kamukil, kapag umabot na tayo sa medyo mataas na na pile, kapag nauuna yung pile bago buhusan, uh, pag malakas yung hangin, hindi talaga maiiwasan, pumapaling yung ating C H B. Yun yung mahirap doon. Uh, pumapaling yung ating C H B kasi uh, hindi naman kayang pag nakatayo itong C H B, walang lakas to eh. Walang lakas tong C H B pag nakatayo lang. Saka bubuhusan natin yung poste pagka mataas-taas na yung ating pile. So depende na lang yan sa diskarte mga kamukil. Yung para sa akin maganda talaga nakauna yung poste sa pagpapatayo bago tayo magpa-pile ng C H B. Uh, masisiguro natin na tuwid yung ating pagpa-pile.
So, pagka ganon, mauna yung C H B, kailangan araw-araw i-check natin yung ating batterboard. At ang disadvantage doon, hanggat hindi tayo makatapos sa pagpa-pile ng C H B, hindi hindi natin matatanggal yung mga batterboard natin na nilili-out natin. Uh, kagandahan dito sa poste yung mauuna, pag nakatayo na yung poste, pwede na natin tanggalin yung mga batterboard. Magagamit pa natin kung saan natin gagamitin. Kasi dyan na tayo mismo kukuha ng uh, guide para sa pagpa-pile ng ating C H B. Dyan na tayo kukuha sa poste. Kagaya ditong ginagawa ko mga kamukil, mula sa poste na to. Uh, nagsukat lamang ako dun sa pinakagilid, two inches papasok dito. Yan. So yun na yung huhulugan natin. Yung may pako, two inches yan mula sa pinakagilid, huhulugan yun pababa. So yung ating guide sa pagpa-pile ng C H B, hindi talaga magbabago kasi nakadikit na siya sa poste. Okay. Thank you. Maraming salamat mga kamukil.